Yo, what's up mga Cubs? Yung nga palang araw na ito, eh, video ngayong araw ay punta ulit akong dating bayan para maglaro ng basketball at M L. Kasama ko mga Cubs ay akin na yung mga tropa ko na si Mark Anto Trinado at saka si Rende Roa. Si mga Cubs ay habang nalakad ako ay dribble-dribble lang mga Cubs. Nga pala mga Cubs, kung napapansin nyo, nabuburingan ako sa nabuburingan ko sa aking pag-voice over ay maya lang po talaga ako mga Cubs. Kaya nyo balang araw ay maging confident ako sa pag-voice over dahil mayayain talaga ako mga Cubs sa mga tao mga Cubs, okay, mayayain. Pero pagka-close mo na ako sa personal mga Cubs, talagang makita mo yung tunay ko na, na anong masayain talaga. Tapos yan mga Cubs, nandiyan ako sa may bagakay mga Cubs, nagtambay muna ako dyan sa may gilid mga Cubs. At yan pa mga Cubs, Cubs ang panood nyo mga Cubs hanggang sa dulo mga Cubs.
Ay, ay, mamaka.
Tapos yan dyan mga Cubs ay nakaradaw ko na rin din mga Cubs. Tapos yung mga, mga aso mga Cubs. Pero yun yung nakakatayo mga Cubs.
Malabas guys. Gang! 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 Naman diri, gang!
Yeah.
Gang! Ayaw ka mamaka, nakabidyo ka ra ba? Gang! Dili ka mamaka, nakabidyo ka ra ba, oh?
Four times lang yan?
Oh, four times na to. Dito ako ngayon guys sa dating bayan guys, lakad kulit guys.
Akin yan eh. Oo.
Wala sa kulisan guys. ten times na lang. Hindi. Dahil lang abot. Ha! Apa? <laughs> Ya, layo nga abot. Gang, dire gang. Okay guys. Ito na basketball guys. Ganito guys sa court to guys. Ayos siya guys, oh.
Dito natin napupudpud yung pa ako eh.
Ano pangalan mo dong?
Ako po, si Rendel Roa. Punta po kami basketball. Shout out, Villones.
<laughs> Yeah. <laughs> Okay guys.
Shout out, guys!
Shoot shoot muna kayo guys. Tapos magalar. Ya, kapos. Kapit nga, boy. Taktakan ko boy. Mababa naman pala. Gi. Boy, kapit na boy. Nakataktakan ko boy. Kapit mo. Video mo ako ah. Ano? Kapit mo.
Okay.
Game, game.
Kita wala malaan. Ah, butahin ko nga eh.
Lagyan mo daw, ano?
Maya, maya, okay.
Hay, may nag-chat na.
At dyan pala mga kops ay yan, daktak lang muna ako dyan, daktak yung mga ano. Yung kasama ko na yung mga kops, si Rowan.
Password na kailangan?
Kaya niya abutin yung ring mga kops, pero hindi niya kaya daktak ng mga kops. Di, dyan mga kops ay nag-email kami dyan
Grabe taas sa akin nila.
Kakalula mo.
mga kops, di dalawang beses kami panalo naman.
Oh, password na kailangan.
Tapos yung kakasa, kasama rin namin, yung tropa namin si Mark Andrew mga kops ay nag-email, nag-email din siya, siya lang kasi hindi pa ako makakasama dahil mga grandmaster pa lang, paipik pa lang mga kops. Ayun, eh. Nag-email kami ng mga kops, tapos pag mga hapon-hapon na, di nag-basketball kami, tapos yun, umuwi, umuwi na din kami mga kops, mga dating ng mga four, four P M mga kops dahil gagabi na din at may mga
Yan. Ya, gagawa na.
Yeah.
gagawin pa kami.
Ah, pasalamat ka sa akin.
Yeah.
<laughs> Ay.
Tangina mo.
Oh, puta ka lang ka, ginawa ka na.
<laughs> Wala pa man. Ba't sino ba ito mga mga...
At dyan pala mga kops ay dakdak lang ako ng dakdak yan.
Bakit?
Tapos tinawag niya ako para mag-email na kami. Yan, tambay kami dyan mga kops sa Paypayan dyan, sa ating bayan.
Uy, tara Villones.
How? Sino to? May naka...
Tara Villones, laro kita. Mamaya na kita, boss. Mo, gupay lamig ay.
Tadtad na yung pawis ko agad oh.
Yung mga kops, at dyan pala mga kops ay sandang lang yan.
Ah, ano, ah,
Tapos yung kaya mga kops, tapos nag-email na, nag-email na kami dyan mga kops. Tambay kami dyan mga ilang oras. Tapos yun.
Init. Di Meron
Di, dyan pala mga kops ay naglaro na kami dyan, mag-umpisa na kami mag basketball dyan, mag ano yan, matagal na kami, mag, matagal, matagal na kami, ma, medyo matagal-tagal na kami naglaro dyan mga kops.
Uy, klaro mga dong.
At pagkatapos ngayon mga kops ay umuwi na din kami mga four P M sa mga kops. Panoorin nyo mga kops hanggang dulo. Salamat po sa inyong panonood.
Mamaya ta, ati bagay ko pinado ani.
Para kami sa ko. Para kami sa show.
Tara, kita muna.
Masip ako.
Ang galing.
Hindi, ang galing ah.
Tara, ang galing mo, mamaya ta. Ang galing mo muna kami. Mamaya ta. Matangkad ka. Sige, ang galing.
Aray.
Parang pantot yan. Hindi mo na ako alam basketball ay ayos tayo.
Par.
Hindi mo na ako alam basketball. Ah! Hindi ba ginagamit ang
Par, par.
Yeah!
Grabe.
Tabi, tatabi.
Good, good. Good na, good na.
Ha? Ah! Paldo.
Klaro din yan. Bye, Klaro din yan.
Uy, nahabol ang buwang na. Bawal baga maghabol.
Three one, three one.
Hindi makahabol yung Villones. Hindi makatibag. Eh, hindi makatibag.
Tapos dyan pala mga kops ay bali nagtangkay dyan kasama ko mga kops eh. Yan. Sa yung tank niya mga kops eh, hindi niya gano'n mga ano mga kops kasi nakasakit siya, siya mga kops ay dating malakas maglaro eh. Sabi ko ay tuloy-tuloy niya rin at lalakas na siya dyan mga kops. Kasi mga kops ay pauwi na ako. Bali nasa dating bayan pa lang yan mga kops. At yan mga kops ay panoorin niyo mga kops ang aking paglalakad pauwi sa amin mga kops. Tapos mga kops ay nakita ko mga kops ay yung mga tropa-tropa ko rin ito mga kops, yung mga bata-bata dyan mga kops ay mga, mga kabiruan ba. Yan nakita ko dyan.
Ha? Ha? Wala. Pumunta ako sa ating bayan. Ha? Laro. Mga mga tropa. Pabidyo. Ha?
Kasi yung mga kops ay nasa ano yan, Bagakay sa may taas mga kops. Panoorin niyo ako mga kops hanggang sa makauwi ko sa bahay. At papakita ko sa inyo mga kops kung mga ilang layo nga ba ang aking nilalakad sa pupunta sa tropa ko mga kops sa dating bayan. Sa, yan naman mga kops ay nasa kabilang pulsa na ako niyan. Tapos may baba ng mga kops. Kasi yan ay yung nasa baba na yan ay nasa bayan ako. Kasi mga kops nasa bayan na ako at salamat mga kops sa inyo mga pan panonood ninyo, sa inyong pagsuporta. At yun mga kops, yan mga kops ay papakita ko sa inyo ngayon kung gaano kalayo ang aking nilalakad mula sa dito sa bahay namin hanggang sa dating bayan. Hanggang dun yan sa court yun, ni-record ko hanggang sa may court. Panoorin nyo lang mga kops. Eh mga kops, yung Pasalubong Center, San Narciso. Tapos yung ano na yung mga kops, yun yung court na pinaglaro namin. Tapos nandiyan rin kami mga kops sa may gilid lang, sa may gilid ng bahay na yun mga kops. Nag M L kami, tapos nood ng mga ano, na mga mga palabas naman sa ano, scroll scroll ganun.
Ayan mga kops. Recommend ni Google ay mga twenty-six minutes kung lalakarin. Pero hindi ko rin alam mga kops, mga parang mga sa kalahating oras ata ako naka-, naglalakad o mga ilang minuto, mga ilang minuto. Mga ganyan, twenty-six o mga twenty. Ayan mga kops, oh. Lakad na mga kops. Ayan. Ayan mga kops, hanggang dyan lang mga kops. God bless po sa inyo lahat. Like and follow po.